Hello po mga Leo. Ito po ang reading nyo sa kalahating buwan ng June. Ito po ay sa June 1 hanggang June 15. Paalaala po na ito po ay general reading. General reading. At hindi po ito personal reading. So simulan na po natin. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa mga Leo. So ano ang ganap sa mga Leo sa June 1 hanggang June 15? 15. Ganap sa mga Leo sa June 1 hanggang June 15. Meron kang kapartner sa negosyo o sa trabaho mo, Leo, ang maaaring magka-problema ka. Pwede nga taong yan ay karelasyon mo, pwedeng asawa mo, boyfriend mo, Leo. Maaaring magka-problema, ayan, sa kalahating buwan ng June sa inyo ng kapartner mo, sa negosyo o sa trabaho mo. Maaaring yan ikaw opposite sex mo, Leo. May third party dito, Leo. Third party. At maaaring ang third party ay isang Scorpio, Pisces o Cancer lalaki, Leo. Sa mga makaka-resonate lang po nito ang tatamaan ng reading na to, ha. Marami po ang Leo. Marami po ang pinanganak ng Leo. O baka naman, Leo, ikaw yung third party. Ayan. At mayroon tao dito ang may pinagdaan ng kahirapan sa buhay at siya ay makakaalis na dyan at siswertehin na sa kalahating buwan ng June, sa June 1 to June 15, Leo. Pwede nga taong ito ay nakaranas ng kahirapan sa pera, sa pag-ibig, sa pamilya, o kung may mga taong nagpahirap sa kanya, o may taong nagpahirap sa kanya, ayan, siswertehin na siya at makakaalis na siya diyan sa mga tao niyan, Leo. Sa mga nagpapahirap sa kanya sa kalahating buwan ng June, Leo. Baka ikaw ay nakaranas ng kahirapan sa isang Scorpio, Pisces o Cancer, lalaki o babae. Ayan, makakaalis ka na dyan, Leo, sa mga taong nagpapahirap sa iyo sa kalahating buwan ng June.
Dito, Four of Clubs, isang Capricorn, Virgo o Taurus. May manloloko dito, mag-ingat ka sa manloloko, Leo. Lalaking Capricorn, Virgo o Taurus. Huwag kang magtiwala sa manloloko. Maaari kang maloko sa pera, sa pag-ibig, anumang klaseng panloloko ang gagawin sa'yo sa kalahating buwan ng June. Mag-ingat ka. Ang taong ito ay hindi tapat sa'yo, Leo. Ayan. At huwag kang magtitiwala sa kanya. Magtiwala ka lang sa payo ng taong pinagkakatiwalaan mo, Leo. Dito, may pag-travel ka. Maaaring ang dahilan ng pag-travel mo ay dahil nakabili ka ng bagong bahay o dahil sa bagong business deal, Leo. Ayan. So, ayan po ang ganap sa inyo. Alamin pa natin ang ganap sa mga Leo. Ano pa ang ganap sa mga Leo sa June 1 hanggang June 15? Magkakaroon ng away, Leo, sa inyo ng babaeng Capricorn, Virgo o Taurus. May matanda yan sa'yo, Leo. At kung mapaaway ka, mag-ingat ka sa iyong pagsasalita nang makaiwas ka sa malalang argumento, Leo. Abangan naman itong Capricorn, Virgo, Taurus na ito ay mapaaway sa kalahating buwan ng June. Ayan o, away ito. Three of Diamond. Mapapaaway ang isang Capricorn, Virgo o Taurus, Leo, at maaaring makaaway ay isang, kung hindi ikaw makaaway, maaaring isang Scorpio, Pisces o Cancer na babae ang makaaway niya sa kalahating buwan ng June, Leo. Dito, may pagbabagong mangyayari sa iyo sa kalahating buwan ng June. Maaaring may malaman kang balita na patungkol sa pera. Maaaring makaisip ka ng pagkakakitaan na lalago. Kung balak mo magtayo ng negosyo, Leo, gawin mo dahil ikaw ay magtatagumpay. Kailangan mo lang magsipag para tuloy ang pagpasok ng swerte, Leo. Pero maaari din naman na isang Libra, Aquarius o Gemini ang tinutukoy. Kasi meron ditong Libra, Aquarius o Gemini ang maaaring nagbabalak magtayo ng negosyo sa kalahating buwan ng June at siya ay magtatagumpay.
Kung meron kang kilala, bata yan sa'yo, Leo, Libra, Aquarius o Gemini. Maaari din naman na ang taong ito, kung may negosyo nga, biglang nalago yung negosyo niya sa kalahating buwan ng June. Itong Libra, Aquarius o Gemini na ito, na bata sa'yo. At kung meron siyang trabaho, maaari siyang ma-promote o dagdagan ng sahod niya, Leo. At kung tataya siya sa loto o ano pang games, ay maaari siyang manalo, Leo. Maaari din na siya ay pamanahan ng kamag-anak niya sa kalahating buwan ng June, Leo. Itong Libra, Aquarius o Gemini na bata sa'yo, babae o lalaki. Meron ditong Scorpio, Pisces o Cancer na babae. Siya ay may pabago-bago ng feeling sa'yo, Leo. Maring ito ay, kung ito ay karelasyon mo, Leo, maring ito ay may pabago-bago ng feelings. Pwedeng ito ay mahal ka niya kapag nandyan ka, pero kapag malayo ka na, iba na mahal niya. So, ibig sabihin, parang ito ay merong iba. Ito ay nagbubuhay, binata o single. Hindi tapat ito sa'yo, Leo. Maring ito ay manliligaw mo, nililigawan mo, o maring jowa mo, Leo. Pero kung ikaw ay single, wala kang karelasyon, meron ditong Scorpio, Pisces o Cancer na babae ang may pabago-bago ng feelings. So, ibig sabihin, yan ay minsan kakampihan ka, minsan hindi. Parang balimbing, Leo. Ayan. Kung sino man yan na Scorpio, Pisces o Cancer, babae. Dito, kung ikaw ay may negosyo, may paglago sa negosyo mo sa June 1 to June, sa June 1 hanggang June 15, kalahati buwan ng June, Leo, ikaw ay susurtihin sa pera, Leo. Ayan, nagkakapera ka dahil may magbibigay sa iyo ng pera. O maaaring ang pera na yan ay manggagaling mismo sa negosyo mo kung mayroon kang negosyo, Leo. Meron ka rin pag-travel. At ang dahilan ng pag-travel mo, Leo, ay maaaring dahil sumunod ang 8, maaaring ikaw ay maimbitahan sa party o birthday party na ikasasaya mo sa kalahating buwan ng June, Leo, sa June 1 to June 15. Maaari din naman ang dahilan ng pag-travel mo ay maaaring Meron kang bibisitahin na kamag-anak, kaibigan o kasama mo sa trabaho mo, Leo, sa kalahating buwan ng June. Maaari din naman na ikaw ay makatanggap ng regalo o ikaw yung magregalo. Baka naman, Leo, meron kang order sa online at maaari na matanggap mo sa kalahating buwan ng June, Leo. Ayan, so ayan po ang ganap sa inyo, mga Leo. Itong kasiyahan na paparating, kasi maaaring yan ang dahilan ng pag-travel mo at may makikilala ka na mga bagong kaibigan dyan, Leo, na magugustuhan mo. Lalaking magugustuhan mo, Leo. Pwedeng birthday, kasal, inuman, o kung naman yung kasiyahan na yan na darating sa June 1 to June 15, Leo. At maaaring maimbitahan ka, Leo. Yan po ang ganap. Alamin natin yung outcome. Ano po yung outcome sa mga Leo? Sa June 1 hanggang June 15. Ano po yung outcome sa mga Leo? Ano po yung outcome sa mga Leo sa June 1 hanggang June 15? Ano po yung outcome sa mga Leo sa June 1 hanggang June 15? Leo, kung meron kang negosyo, may paglago sa negosyo mo sa June 1 to June 15, Leo. Kung wala kang negosyo at nagbabalak ka magtayo ng negosyo, ikaw ay magtatagumpay, Leo. Kung meron ka namang trabaho, maaari kang ma-promote o dagdagan niya ang sahod mo sa kalahating buwan ng June. Kung kailangan mo naman ng pera o pampuhunan, Leo, may magbibigay sa'yo na galing sa kaibigan mo o galing sa kamag-anak mo, Leo. Maaari din na makabayad ka na ng utang mo o may magbabayad sa'yo ng utang, Leo, sa June 1 hanggang June 15, Leo. Dito, kung meron kang kahirapang pinagdaanan sa buhay, kahirapan sa pera, sa pag-ibig, sa pamilya, kahirapan sa buhay, may mga nagpahirap sa'yo, kung may tao nagpahirap sa'yo, Leo, makakaalis ka na dyan at siswertihin ka na sa June 1 hanggang June 15. Leo, swerte ng kapalit niyan, Leo.
O kung may nanloko sa'yo, ayan, makakaalis ka na dyan, Leo. O kung ano man yung kahirapan pinagdaanan mo, Leo, maaaring nararanasan mo na yan ngayon at sa June 1 to June 15, makakaalis ka na dyan, siswertehin ka na, Leo. Pero kung hindi mo pa yan nararanasan, maaaring yan ay maranasan mo sa June 1 to June 15 at swerte ang kapalit niyan, Leo. Mag-ingat ka lang sa isang taong naninibugho sa galit. Oh, mukhang ikaw ay nakaranas ng kahirapan sa isang tao, Leo. Ang taong ito ay naninibugho sa galit. Maaaring nakakaranas ka ng kahirapan, baka nagpapahirap ito sa'yo, itong taong naninibugho sa galit. Ang taong ito ay may masamang intention sa'yo. Ito rin ay naninira sa'yo. Kung sino man yung kilala mong naninira sa'yo, maaaring siya ang tinutukoy dito. Mukhang nakakaranas ka ng kahirapan sa taong ito, Leo. Itong sino man itong taong ito. Wala kasing tao dito na kasunod. Ayan o, sumunod pa tong Eight of Clubs. Siya nga nagbibigay sa'yo ng problema, Leo. Ayan, kaya ikaw ay nagkakaproblema, Leo. Itong naninibugho sa galit, Leo. Ayan. Siya ang nagbibigay sa'yo ng problema. Pero makakaalis ka na dyan, ayan o. Ten of Hearts. Siswertehin ka na, Leo. Sa June 1 hanggang June 15, makakaalis ka na dyan sa taong nagbibigay sa'yo ng problema, Leo. Ayan. Oh, Ten of Clubs. Taong nagbibigay sa'yo ng problema. May taong nagbibigay nga sa'yo ng problema, kaya ikaw ay nagkakaproblema. At ang taong ito ay naninibugho sa galit, Leo. Kaya ayan, nahihirapan ka at siya nagpapahirap sa'yo at makakaalis ka na dyan, Leo, sa June 1 to June 15. Ayan. So, yan po ang ganap sa inyo mga Leo. Maraming salamat po.